Ay, bakla! Yan yung mga nagapang doon, yung ahas! Fish.
Walang huli. Walang huli. Walang huli.
Walang wala. Kaya wala ka ano yan, sa buhat.
Hindi naman tatala, ba't ikay lasing nung kinagat ka ng daga? Hindi naramdaman. Padala mo kay nanay yung cellphone dito.
Sarap tulog ni Zoro. Zoro!
Hindi nga makagalaw.
Nagising yung isa, oh. Tulog uli. <laughs> Zoro!
May dalawang daan ba to?
Anong pinagkaiba ng tunay at hindi? Dali, pakita mo. Explain mo.
Ari, ari daw po.
Ano yan?
Parang, parang may gitgit.
Ari tunay. May gitgit daw po.
Yan ang tunay na tilapia.
Ito. Arroyo.
Tagalog, Tagalog.
Tagalog, ari po English.
Ano to?
Ari po isa.
Ay, pakihaw.
Tusok ang nguso. Are, oblong.
Ayun na to.
<laughs>
Ayun, laki. Ayun.
Ari, tunay.
Ito mo pati katawan.
Ito. Ito, arroyo. Arroyo.
Ere.
Ari, tunay. Pati ang tinik ng arroyo, no, ganito, no.
Ang lalaki pati ng ano, ng tamsileso. Tingnan mo to, ang laki.
Ang malalaki to.
Iya.
Ang malalaki.
Bitaw, bitaw.
Ay! Tunay nga, natalon. Kiluhin na. Oo.
Daw eh. Takot nga eh, walowalo daw eh.
Hala, dami na huli ni Danoel nung ganyan.
Walo-walo.
Yeah, yeah, ina yung peppermint sa inyo, mabili yan.
Asan gamit mo? Hindi gamit ng electrician yan. Ayusin mo yung yelo. <laughs> Screwdriver. Para certified mga isdang electrician.
An, sa'yo, oh, An, oh.
Ayoko na.
Oh, ah, takot, takot si Ann, takot.
Hindi ka naanggat, nanggagapang naman.
Oras tayo magbalik.
Ano? May naantok ka na eh. Wala ba yung may naantok na yata? <laughs> Eh, nakatigil lang ganyan.
Natalon pa.
Natalong pa, natalong.
Ayun ang plastic ay! Ay, malaki ah!
one twenty-five.
Lobat na, lobat na, lobat.
Pilit.
Duhol, duhol. Bigay mo nga dito kay Ann. Oh, bigyan mo kay Ann ng duhol. Oo, oh, duhol. Bigyan mo. Ayaw na may bigay.
Panso.